Hello guys, punta kami sa dagat, mag-M T R kami. So dito kami sa Central, tapos isang stasyon lang daw, Kowloon. Kowloon ba yun? Kowloon. Kowloon West pala. Sa dagat kami ngayon. Maiba naman ang gala ngayon. Mag-M T R kami, isang stasyon lang naman. Ito, bali, ano kami. Lima na kami, lima. Nasabit na kami kay ate. <laughs> Ito sa ate talaga, ito matanda siya pa yung <laughs> yung pinakamagala eh. Siya yung nagyaya eh. <laughs> Malakas na, malakas pa si ate eh. Malakas pa maggala yan, maglakad. Siya yung nagtagayaya. <laughs> Siya yung nagyaya, punta kami sa dagat. Kasama niya din yan. Si ate, kasama ko yan sa Kai Tak dun sa lugar ng amo ko. Pero magkalayo kami di. Ito naman sa dati kasama ko si Rose. Napunta na sa Central. Kasi ibang employer na siya ngayon bago. Kaya dito na kami sa Central ngayon. Nagkita-kita kami ulit. Ayan. Ayan, ang ganda ng mga ano, decorations nila, no? Christmas na kasi, guys. So, maraming mga decoration na magaganda ngayon. Punta kami sa dagat. Gusto ko talaga makapunta din sa dagat noon pa. Kaya pumayag na ako agad. <laughs> Sumama. Malapit na rin sa bahay pag uwi. Ewan ko lang kung makapagsakay pa ako ng bus pa uwi. Mamaya agahan ko na lang. Ay. Wow! <laughs> Sana all wig. May pink sa kano, puti.
Ano pa tawag nito? Talagang naka, ano pa talaga yung bag at saka yung naka, naka, terno.
Terno. Bababa kami sa ano, magte-train kami.
Mga K-pop ba kayo talaga? Hindi kayo kasi ano sa K-pop eh. Yung alaga ko kagabi, nagpuyat ko sa K-pop na. Ulit na nga. Uy, nag-concert ng Blackpink sa K-pop ah. Nagalit na nga yung amo ko babae eh.
Yan guys, nilabas ko yung octopus ko. Kaya pamasahe kami. Ay, doon. Yan. <laughs> Bayad na tayo. Magkano? Ay, wala pa no. Wala pa mamaya. Ano kasama ko.
Mamaya nasa kami sila.
Giordano. Ay, naka-three na pala. Daming tao sa Central, pero ano, hindi siya maingay. Maano siya, guys.
Uy, baka Almarie, nasa ka na? Almarie, baka mawala ka. Kumapit ka sa damit ko. Ka rito, gano'n.
<laughs> Sa laylayan, mahaba.
Kumapit ka, baka pupunta doon eh. Saan ka pupunta?
<laughs>
Dito babaan natin, Jo. Kanan. Ah, ayun o.
Ay, oo nga pala.
Bakit mo ba yun? Kumapit ka sa damit ko, baka mawala ka. Dalawagan ka pa.
<laughs>
Dalawagan ka na ng C R. Dito, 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 dito.
Pasaway.
Oo, kasi meron din ako dito, di ba? Meron ka doon. Exercise, ano pa ba? Ay, nako. Dami ko exercise. Good for your health. Exercise na ako, pagbaba ko pa lang eh.
Uy, <laughs> takbo na. Magsasarado yan. Ayan, bye-bye na muna, guys.
Halika dito, magpa-picture tayo.
Nakasakay na kami.
Ha?
Nakasakay na kami, bye-bye. Picture daw kami.
Tatayuin niyo ba talaga ako?